Mga karaket, meron tayo ngayon dito ang cleaning ng Midea top load. Kaya nag-start tayong magbaklas. Mga tornilyo sa likod, yan yung una nating ginagawa pag magdi-deep cleaning tayo. Yung cover sa likod, kailangan natin kalasin. Then, i-check natin yung visual kung gaano na siya kadumi. Yan, aninag naman. Tapos kakalasin natin yung hose dyan, tsaka yung mga harness niya gamit yung napakatalas nating plies. Kailangan natin i-check yung mga dapat nating alisin na mga harness sakaling hugutin natin yung wire para hindi siya sasabit. Tapos yung drain, i-check natin kung makakalas natin para pag nag-wash tayo, dire-diretso lang yung tapon ng tubig. Dito hinahanap natin yung ibang mga tornilyo na maaari naglalak sa top cover natin. Inangat natin yung control panel kasi nandun pala sa loob yung dalawang screw na nakalock para hindi maalis yung top cover. Tapos ito, kita natin napakadumi ng filter nung intake niya. Kailangan natin yan linisin.
So dito kailangan natin alisin yung mga nakakonect dun sa PCB board para mahugot natin yung harness at matanggal natin yung top cover. So dito, yan yung mga screw na kailangan nating alisin para matanggal natin yung pinaka-guard ng drum. Ayan, kailangan nating alisin yung screw niyan para mahugot natin yung pulsator. So, sobrang dumi niya. Naalis natin na yung screw, kailangan na nating itry na hugutin yung pulsator. So dito ramdam ko na na ang hirap bunutin ng pulsator. Pinupunasan ko siya para hindi dumulas sa kamay ko. Tapos nakailang try na ako niyan, inuulit-ulit ko lang para lang mabunot ko yung pulsator.
So ayan, sinubukan din natin lagyan ng WD-40 baka sakaling makuha natin. So ito yung inlet valve niya. Ayan, kita nyo kung gaano siya kadumi. Hindi na nakakapasok niya yung tubig.
Lilinisin muna natin to kasi hindi na nila nagagamit yung inlet. Hindi na napasok ang tubig.
So dito dahil nakita ko parang walang tubig, sinubukan ko ulit bunutin yung pulsator. Yan, tapos dito sinilip din natin kung gaano kadumi yung gilid ng inner drum niya. Sobrang dumi. Siyempre, pinamerienda tayo ni customer ng suman at saka ng kape. So dito pinapaliwanag ko na kay client kung ano yung mga posibleng mangyari dun sa unit nila at saka yung sitwasyon. Kasi yung unit nila since 2016 pa, ngayon pa lang babaklasin. Ayan, pinakain tayo ng tanghalian ni client. Ang masarap na kare-kare.
Kaya may problema tayo ngayon, hindi natin mabunot yung pulsator. Kailangan natin ng panghatak. So bumili tayo nito. Ayan, niliko lang natin siya ng kapaganyan. Testing natin.
So ayan, ganyan. Hook. Tapos sinot lang natin doon sa butas niya. Tingnan natin kung mahugot na natin. Yan. Magkano lang yan? 13 pesos ang isa.
Yan, dito sinubukan na natin gamitin yung ginawa nating hook na pambunot, pampalsator. Yan. Pero ang hirap talaga niya, ang tigas niya. Sobra. Ang tagal ko siyang sinubukang bunutin pero talagang ang hirap, matigas.
Hindi natin nabunot, pero tingin ko effective naman siya. Matigas talaga. Hindi natin pwedeng persahin kasi baka masira pa yung unit. Proceed na tayo sa cleaning. So yun, hindi natin natanggal yung pulsator. Matigas talaga. Wala tayong choice, pero kailangan natin ito linisin.
Nga, ayun. Pressure washer lang natin yung gilid ng inner drum hanggang kaya na dukutin. Tapos ayan, kinuskos lang natin yung kanyang drum guard. So dahil nga po hindi natin nalinis na ayos yung washer, baka po isipin nyo na siningil ko si client ng buo. Hindi ko po sila siningil dyan sa paglilinis ng washing. So ito lang yung nagawa natin, yung guard lang, tsaka yan, dumi pa rin niya. So hindi ako satisfied dun sa naging trabaho kong nagawa niya ng araw na yan. May problema si client sa tubig, kaya eto ang gagawin natin, magpapalit tayo niyan. Extra service kasi nga hindi naman tayo nakapaglinis ng ayos ng washing, kaya eto na lang yung maibibigay nating serbisyo dun kay client.
Ay, ang lakas ng tagas eh.
<laughs> Mas importante po to, mas pa-priority ko po to dun sa washing kasi hindi nyo po magagamit talaga yung banyo eh. Pabalik-balik po kayo pagka magpapatay po kayo ng tubig.
Hindi ako makakapaglaba.
Saka yung tubig ko na masasayang nyo.
Double purpose kayo, no? Plumber, electrician.
Hindi na po. <laughs> Pag lang po mga kailangan, pero pag po yung mga nagtatanong na magpapagawa sa kaya po.
Mga minor lang, kaya.
Parang kumbaga, sa trabaho ko po, extra service na lang po ito.
Yan mga karaket, nakakatuwa kapag nabibigyan tayo ng mga ganong compliment galing sa mga kliyente natin, no? Maraming salamat po sa pagtitiwala.
Hindi natin siya pwede kasi masyado kasi siya GI. Tamang higpit lang. Yung kasya. Tapos ito. Ayun, naswerte natin tayo. <laughs> Kasya.
Kasya.
Oo.
And dito nag-reuse na lang kami ng hose kasi wala akong mabili na hose lang. Kaya ginamit ko yung lumang hose ng bidet nila.
Pare-parehas po natin kailangan ng tubig eh. <laughs>
Hindi ba ako eh.
Kagabi lang muna si Ryan.
Kahapon.
Nakahapon na.
Oo, yung bidet. Ay, nung kinuha ko nga ay naputol sa wala yan.
Tumutulo pa doon sa pinipindot ang gano'n. Ala.
At dyan natapos ang ating extra service. Ingat lagi mga karaket.